Alam mo yung pakiramdam na palagi ka na lang natatalo, nabibigo? Sobrang sakit mabigo. At kapag nabibigo ka, una mong sisisihin yung sarili mo. Maraming mga tanong ang gumugulo sa isip mo. Saan ka nagkamali? Saan ka nagkulang? Ano bang mali sa'yo? Ikaw ba yung problema? Hanggang sa di mo na namamalayan, nauuwi ka na lang sa pag-iyak. Gustuhin mo mang mabalanse yung buhay mo, wala pa rin. May kailangan ka talagang isakripisyo para makuha mo yung pinapangarap mo. Ang hirap kasi kapag hindi mo na maintindihan yung mga nangyayari sa paligid mo. Pinipili mo na lang na magpatuloy kasi wala ka namang ibang option para makalimot sa mga araw na palagi ka na lang bigo at talo. Pero gusto ko lang i-remind sa'yo, hayaan mo't balang araw, ikaw naman, magtatagumpay ka, babangon ka ulit. Kung para sa'yo mukhang imposible ang lahat, kay Lord magiging posible ang lahat. Basta huwag mo lang kakalimutang maniwala at magtiwala sa Kanya. Tandaan mo yan. God bless. What if dumating yung araw na pakiramdam mo hindi ka na mahal ng taong mahal mo? Isang bagay lang ang kailangan mong gawin. Kausapin mo siya. Alamin ang dahilan and try to convince na mag-stay siya sa'yo. At gumawa ng mga bagay na alam mong mag-work ulit kayo together. Pero tandaan mo, hindi mo siya pwedeng pilitin kung ayaw niya na sa'yo. So wala kang choice kundi i-let go na lang para hindi ka mahirapan at lalong hindi ka mas masasaktan. Tandaan mo yan. God bless. So wala kang choice kundi i-let go na lang para hindi ka mahirapan at lalong hindi ka mas masasaktan.